Kung meron kang isang leksyon sa pag-ibig na maibabahagi sa iyong dalawang anak, ano yon?
Pagka nagmahal na kayo talaga, isa lang ang mahal ninyo.
Sandali. <laughs> Alam mo, sabi ko, okay, sige, ituloy mo. <laughs>
Yun. Pagka nagmahal na kayo, isa lang ang mahal ninyo. Pero habang hindi pa kayo nagmamahal, enjoy nyo lang. Pero once you find your true love, stick with it.
Oh.
Yun.
Okay, are you open to Dad? Are you
Yes po.
Yeah.
Yes po,
open to Papa?
Yes,
Are you
of course.
yes.
able to talk about anything with Papa?
Ah, yes.
Yes po, kasi si Papa parang ano eh, tropa lang po for us eh.
Yes, yes po. <laughs>
Uh-huh.
Sobrang cool lang din po kasi ni Papa.
Alam ni Papa lahat ang nangyayari.
Alam po niya lahat, yes po.
Oo, and halimbawa, may bagong girlfriend. Do you bring your girlfriends or crushes? I'm sorry, you're 14, but ngayon iba na eh, di ba?
Yeah.
Do you introduce them to Papa and Mama?
Yes po, always, yes po.
Yes.
Yes.
Yes po. Pero
Oh, ako pa nagpapakilala kay Alonzo.
<laughs>
minsan di ba ayaw mo na nagpapakilala ako?
Ha?
Ah, minsan ayaw mo na nagpapakilala ako. Kasi,
Ay, hindi. Dati kasi nung umpisa, nung bata pa siya, papakilala niya sa isang girlfriend. Di papakisamahan mo. Tapos mamaya konti, after 2 weeks, hiwalay na sila.
Okay.
Di kailangan panibago na naman pakisamahan.
Okay.
So nahihirapan ako na pag gano'n kasi syempre, nag-invest ka na ng time sa babae, di ba? So ayoko lang nung una. Pero ngayon, okay na kasi matagal na eh. Matagal na yung...
Oh, pero hindi mo ba naalala ang sarili mo?
Naalala ko. <laughs> Ito si Alonzo, nasa taping ako ng Walang Matigas sa Pulis.
<laughs>
Then there was this girl na nakita ko na kasing edad niya na talagang gustong-gusto ko for him. Tapos siguro talaga ako, magkakilala pala sila, nag-uusap na sila sa telepono. Yun.
iba ka talaga, idol.
Mabilis, in other words. How do you make Papa proud? We're celebrating Father's Day, June 16, or the whole month of June, or every day. Pero paano? How do you make Papa proud?
To make my dad proud, I just try to do my best in everything that I can do.
Wonderful. Ikaw, Sandro, paano?
Ah, bata pa po ako, yun lang yung goal ko eh. Yung maging proud po sa kanya papa ko. Pero nung nag-graduate na po ako, parang sobrang naging, mas nagkaroon ako ng fuel to make him proud. Nag-artista ako, ginawa ko yung best ko sa lahat ng bagay. Ayun po.
One thing I admire about Sandro, to boy, hindi ko siya tinulungan pumasok sa showbiz. Sabi ko, kung gusto mo mag-artista, sige, mag-artista ka, bahala ka. Basta hindi ako tutulong sa'yo. Pero nakita ko talaga, nag-audition siya. He went through yung talagang normal na ano, na kailangan niya pagdaanan para mag-artista. And nakuha siya ng GMA Sparkle. So, ayun, proud ako sa kanya ron.
Am I right that when you auditioned for Sparkle, you didn't even use the Muhlach family name?
Yes po. No po, actually, hindi po alam ng Sparkle.
Bakit?
I think yun po, mas gusto ko po yung thrill na I'm on my own. Hindi, ayoko po gamitin na parang porket Muhlach ako, parang nepotism na po agad. I don't want that. Gusto ko lang po parang on my own talents. Ayun po.
Okay. Wow. Are you coming back, Alonzo?
Yeah, I plan on coming back soon.
Kasi you had a little break nung COVID, no?
Because of the
Because of the
Yeah.
pandemic, yeah.
pandemic. But now at 14, you're ready to come back.
Let's go.
Not yet? Or priority pa rin ang school?
Priority pa rin ang school.
Yeah, priority pa rin ng school po.
Uh-huh. That's good. Okay, but you'll never leave the business. Ito yung inyong tahanan, di ba?
Yeah, of course. Of course, of course.
Yeah.
Okay, let's do fast talk.
Okay.
<laughs> Okay. We've 2 minutes to do this and our time begins now. Onin, Muhlach o bulak?
Yes. Muhlach!
Child wonder o wonder daddy?
Wonder Daddy.
Small but terrible o big but gentle?
Ngayon. Small but terrible.
Pamilya o sarili?
Pamilya.
Mabuting ama, mabait na asawa.
Mabuting ama.
Sandro, tinitilian o hinahangaan?
Hinahangaan.
Pag-ibig o karera?
Karera.
Hinay-hinay, mabilisan.
Mabilisan.
Cute o gwapo?
Cute.
Maliit o malaki?
Malaki.
Alonzo, ice o ice candy?
Ice candy.
<laughs> Alonzo, puppy love o true love?
Puppy love.
FYP or FYI?
FYP.
TikTok or IG?
TikTok.
Like or share?
Like.
Onin, sino sa dalawa ang nagpupuyat naka-cellphone?
Yes.
Ang mas masikreto? Ang mas pikon?
Ay, ito! Pikon.
<laughs> Ang mas moody?
Moody?
Ang mas kaugali mo? <laughs> Ang mas gwapo po? <laughs> Ang mas gwapo sa iyo?
Ako.
<laughs> Sandro and Alonzo, yes or no? Nakakatakot magalit si Daddy?
Yes.
Yes.
Yes or no? Laging napapagalitan ni Mommy si Daddy?
Yes.
Yes.
Yes or no? Kuripot si Daddy?
Nasa mood.
Yeah.
Nasa mood.
<laughs> Okay. Yes or no? Matinik pa rin si Daddy?
Matinik pa rin.
Yes.
Yes or no? Cute pa rin si Daddy?
Cute pa rin.
Yes.
Onin, lights on or lights off?
Lights off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness, Onin.
Every day.
<laughs> Sandro and Alonzo, the best si Daddy kasi,
Kasi mapagmahal siyang ama.
Same answer.
Onin, ang mga anak ko ang,
Pinaka-importante sa buhay ko.
oy,